Hello guys, ituturo ko sa inyo kung ano yung sekreto ko kung bakit ang lago ng mga gulay ko dito sa garden ko. Ito lang po ang ginagawa ko lagi. Before winter, inahanda ko na yung aking garden. Ganito lang ginagawa ko. Una, binutasan ko na nga. Tapos, nasira na kasi yung ano ko, yung sayote ko. Masyado na siyang na frozen. Tapos, ito, ilalagay ko dito. Tapos, lilinisan ko na rin yung aking garden. Marami pa siyang maliliit, di ba? Ano na siya, na frozen. Kaya, inalis ko na siya, nilinis ko na. At ito guys, yung kamuting kahoy, itry natin itanim ngayong before winter kung mag-survive siya or mabuhay siya sa summer next year. Try lang natin. Yung garden namin, mabato talaga siya. Ito. Inaalisan ko siya ng bato kapag ka may nakikita ako. Tapos, siguro 3 years na na yung ginagawa ko ay ano, pag tuwing may tirang pagkain, ilalagay ko siya dyan. Yan na yung pinaka fertilizer ng aking mga pananim lagi. Kaya organic talaga na organic. Tapos hindi rin ako nag-spray ng mga pesticides. Hindi rin ako nagaganon. Guys, maraming salamat.